Ayun sa dulo. Ayan oh. Yan. Tiis-tiis lang para sa kabuhayan. Good afternoon mga ka-viewers. Nandito tayo sa box ngayon. Mag Ayun.
Hunters muna kami, hunters.
Kasi yung nabili naming sasakyan kagabi, kulang ng ano, <laughs> kulang ng upuan.
Yeah, yung Ford Edge.
Kaya andito.
Kulang yung upuan ng Ford.
Ayan. O, tingnan.
Wala palang likod.
Fourth row daw eh. Yan. Ito yung box na sinasabi. Maraming parts dito na na kung kailangan nyo, dito kayo maghanap.
Kakaroon lang kayo ng ano.
Ah, te. Te.
Oh, yung mga importante.
Yeah. Caravan, magpakita ka.
Yun, may nakita ko, silver.
May nakita ka ba? Ayan oh.
Ganun, dun.
Nagbabaklas oh.
Ah.
Ay, dito ka rin. <laughs> Ano ba yung kinukuha mo dyan? Naghanap din kami caravan eh. Ayun de yung sayo. Oh, ayos po oh.
Kaya.
Magkano bili mo? Magkano? Ayan. Ito, da, ay, dads, ano. Kahit hindi puti.
Yan.
Basta yung upuan.
Ano lang Chena eh.
Ha?
Isa lang. Anong model to? Dodge to eh.
Baka ito mga two thousand five, two thousand six to.
Ganito yun.
Hmm?
Ganito. Ano pa tayo?
Ayan oh, kaya lang nag-iisa na lang. Ayan sa dulo. Ayan oh.
Ano daw?
Ito, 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 ito.
Ha?
Ito.
Mac! Oh, ganito yun. Ganito na.
Yan.
Ito na.
Yan.
Oh, kompleto na. Oh. Goods.
Yun. Ito yun.
Oo.
Ito. Ito.
Pwede na to.
Ito guys, masaya. Ayun, may nakita kami oh.
Oh, nakahanap.
Yan, maganda pa oh.
Medyo bago pa oh.
Hindi, amo ba to?
Oh, yan yun.
Oh, yan yan.
Yung model? Same ba?
Oo, oo.
Same ba? Ano ba? Ano yung model ba? Ano?
Pero ang city mo parehas.
Ito ba?
Hmm.
Hindi.
Mm.
Equal ba?
Mm.
Kunin mo yun, pre.
Kaya nga, kunin ko yan.
Kasi bibili natin yan.
Yan yung ulo.
Mm, sa ulo.
Tapos, oo.
Pati yung kasi sa, sa akin walang ulo eh.
Oo. Oo nga.
Same ba sila dashboard? Same, same, same ang kambiyahe.
No?
Ayan na, update po.
Swerte.
Swerte.
Mag-update tayo mamaya kapag may nakuha kami. Ito may nakita kami pero i-check pa namin yung model niya.
That's ang vacuum. Oh.
Ayan na.
Isa pa. Saan yung screw?
Ah, dito.
Akin yung screw. Ito, isa na lang ah.
Ay, dito, dito kuya.
Hmm? Yan, tanggal na. Kunin natin to kasi dadalhin natin to.
Kasi dapat ito yung tatanggalin natin, no?
Yan na. Natanggal na namin yung isa oh. Yan.
Yeah, pahiram ng ano mo, yung blue.
Dito. Natanggal na. Tapos yung dun.
Yung blue.
Isa na lang. Blue na alin. Oh.
Pwede hila dito eh. Parang pwede akong hila dito. Hindi na natin tanggalin plastic.
Hindi naman plier yan eh.
Eh, walang plier eh. Ay, puta. Ano? Lahat na.
Tanggalin mo na para sure.
Kailangan lang hilahin. Ay, tumawag.
Ayan na, nabaklas na namin yung dalawa. Ano, happy na?
Happy!
O, di ba? Sa halagang mura, may upuan ka na. Ayan, dalawa. Maganda pa. Andito yung isa.
Kunin kaya natin yung ano nito, caliper.
Ito yung isa. Ayan. Saka na siguro natin kunin pag ano, pag yung kailangan.
Ah.
Balikan natin. Pa, hindi pa naman tayo sure eh. Di ba?
Mm.
Ano, sa palagay mo?
Tara. Okay na yan.
Ayan. Ano, Mac? Ayos na tayo.
Let's go.
Okay. Yung mga sombrero natin dyan at saka yung belt bag mo.
Yung... Oo nga.
Yan.
Yung screw.
Ayos na, nakuha na namin yung gusto namin. Kaya kapag bumili kayo ng mga sasakyan na medyo kulang na alin?
Yeah, kunin natin yan. Ito?
Hindi, hindi na.
Hindi na?
Hindi na.
Sana din, no?
Na medyo minor lang naman, pumunta kayo dito sa box. Ito, kung makikita nyo yung box na to. Ayan. Ito yung area niya. Ayan. Malawak siya. Kayo nga lang magtatanggal. Ayan. Kayo nga lang magtatanggal. Pagtiyagaan nyo na matanggal kung ano yung kailangan nyo sa sasakyan nyo. <clears throat>
Puti.
Oh, karga. Yan.
Ayaw pa!
Ayusin nyo para mapagpatong.
Ma'am.
Pahigain nyo maigi. Yan. Tapos hawakan na lang natin.
Yung isa dito din.
Oh, tulak mo dito.
Hindi ko kasi makuha dalawa. <laughs>
Ayaw pa.
Ayaw pa. Bago-bago.
Oh.
Kailangan linisin.
Di ba?
Tapos,
Kaya natin lagyan ng
kahit na nandito ng ano, oh, may tawag nun.
Hmm, tong mo dito. Baliktarin mo yung foam dito.
ang imak, no?
Yung foam dito sa, wag yung bakal, baka mapunit.
Ay! Ganyan, ganyan.
<clears throat> Yan. Yan. <clears throat> Perfecto. Yan na. Ito lang talaga yung pakay namin, yung upuan.
Kuya may kanya dito mga carpet.
Kaya lang,
Vacuum the carpet nila tinitas liquid.
si Alan meron.
Kung may liquid, ayun.
Hmm. Si Alan may londo. May, may,
Parehas naman, di ba? Yung ano nito, yung sa atin.
hmm. Si Alan mayroon.
May li mayroon kuya na.
Yan. Kaya lang hindi namin alam kung magkano ang presyo nito. Pero sa online, nakikita namin nasa ninety dollars each.
Dito, parang mura.
Oh, kanina nag-inquire ako mga one eighty, baklas na. Kaya lang malayo. Uh, nine kilometers sa area namin. Hindi lang, okay lang yan. Yan. Tulak.
Wala.
Tiis-tiis lang para sa kabuhayan.
Gusto mo kapatid, kahit dito ka na.
Ayan, oh.
Saan yan?
Ay! Alam mo? Alam mo yung anong hindi natin natingnan?
Ah.
Yung bumper niya.
Sira. Sira din.
Yung harap.
Ah.
Okay.
Gusto ko nga sanang baklasin yan eh.
Okay.
Baka may iba dyan na ano oh. May nakikita ako mga ibang Dutch dito eh.
Yan o. Oh.
Yun, Dutch din yun. Pero ibang model.
Ibang model yan.
Ibang model.
May Dutch din dito yata eh. O yun oh.
Yan o. Ito.
Iba, iba din yan. two thousand ano yan eh. two thousand three, two thousand six yan eh.
Bakit lang din siya kuya?
Oh.
Yan o.
Iba yan, Mac.
Ah, kuya.
Hmm.
Kuya, oh, buo pa yung oh.
Palitan yung ano. Hindi.
Oh, grabe. Pati makina nito, baklas oh. Ayan oh, pati yung makina binabaklas. Yan, saglit lang kami, mga wala pang ano, isang oras. Iba yan, Mac. Yan.
Ibang model din oh.
Oh.
Hindi, ganito na. Tingnan mo yung ano niya.
Hindi.
Yung baba.
Oh, pwede naman tayo bumalik. Sigurado natin kung ano.
Picturean mo. Picture yun.
Picture natin. Picture na ito na.
Nandiyan na sa video.
Ayan. Ayan oh, sa dulo marami ring maraming eh, nagpabaklas.
Mac.
Pre, hindi mo naisip to na mangyayari to sa atin, di ba?
Oo.
<laughs> Big,
I never imagine.
big, biglaan ano?
Lahat biglaan na, na ano eh.
Na-surprise ka, di ba?
Oo.
Hindi. Hindi niya kasi iniisip kagabi na na magkaroon siya ng sasakyan kasi nagsisearch ako nine thirty-four. Tapos yung sasakyan na posted siya uh, twenty-four minutes ago. Tapos ang um, tapos nung minessage ko yung may-ari, available siya for viewing ASAP. Kaya pinuntahan na namin kahit na mga alas diyes na ng gabi, nag-met kami. Mabuti, nagkapayagan naman sa presyo. Ah, ito na yung pinamili namin, no. Nasa one hundred sixty-five. Yan. Ano, ayos na? Uwi na tayo?
Ha?
Uwi na tayo?
Go na tayo.
Kaya.
Nakuha na natin ang mga kailangan natin.
Yan, uwi na kami. Nakuha na namin yung gusto namin. Sa halagang one sixty-five.
one sixty-five with discount.
Diba? O, sige, update kami mamaya kapag nailagay na namin. Ito yung daan dito papuntang box. Dire-diretso lang siya kung alam niyo yung yan or yung superstore sa north, dire-diretso lang yan. Papuntang ano, uh, Ibras, no?
Fort Lincoln. Or sa Fort Lincoln.
Diba? Yan. O, sige. Sige mga ka-viewers, update kami mamaya. Ano masasabi mo?
Ayos.
Happy?
Happy.
<laughs>
Sana fit. Sana fit siya doon.
Hindi.
Fit yan.
Fit yan. Positive lang. <laughs> Okay, sige.
Oo.
Love, love.
Anong nangyari pala dun sa ano, yung upuan na binili niyo sa box?
Yun nga ka-viewers, uh, sinubukan namin isukat yung upuan. Alam na namin naman na alanganin ang upuan, pero tinry pa rin namin na kunin at saka sinubukan din namin na isukat doon, pero hindi umubra.
Iba talaga.
Iba talaga ang model niya. Pero ang binili namin na yon sa halagang one sixty-five, pwede naman siya masa, masauli. Kasi mayroon siyang, nakandi na, dali, nakasalamin lang ako kasi masilaw eh.
Mm.
Nasisilawan ako.
Sa halagang one sixty-five, masasauli naman namin yon within three months. Kaya walang problema. Ang pinuhunan lang namin, konting pagod, init, yun lang.
Pagbabaklas, ano?
Oo, pagbabaklas. Pero hindi naman siya ganun kahirap magbaklas doon.
Pero ano yun, ah, pag sa uli mo ba, dapat may ipapalit kang items or return lang?
Ah, wala naman siya. Return mo lang siya, tapos ibabalik din naman nila.
Ah, okay. Yung pera.
Oo.
Mm.
Kaya sinabi namin na i-hold muna namin, tapos uh, baka sakali na mayroon siyang <clears throat> available, uh, available doon na ganong model, pupuntahan ulit namin.
Mm, okay.
Pero kapag wala, i-return na talaga namin.
Mm.
Akala kasi namin, akala ko kasi magawa ng paraan,
Mm.
pero hindi siya tumugma yung ano niya, yung mga lock niya.
Mm.
Yung alam lang kasi namin na bilihan kahapon, yung uh, box lang. Pero marami pang nagsabi sa amin na marami pang mapupuntahan. Hindi pa namin na i-check yung iba.
Mm. Mm.
Kahapon tumawag kami sa may S G I, yung salvage ano nila, wala rin silang available na ganong unit.
Mm. Ganong unit. Mm.
Oo. Mayroon doon kasi mga ganong modelo pero wala na rin siyang mga upuan.
Tinanggal na rin.
Oo, halos yung naiiwan, yung mga likuran na lang.
Mm.
Kaya nahuli, medyo nahuli lang kami.
Parang dito lang yan, siguro pati na rin sa ibang bansa, no? Baka may ganun. Sa Pinas walang ganyan eh, no?
Oo, kasi hindi naman ganun. Hindi naman ganun ka...
Dami. Yung mga luma na hinahayaan na lang, no?
Mm. Yung sa atin kasi hanggat kaya i-ayusin, ayusin.
Patakbuhin. Oo. Tama. <laughs>
Dito kasi pag na totally wreck na, babayaran na yan ng S G I tapos dadalhin na yan sa yard.
Mm. Dinadala na dun sa mga mm, may tambakan.
Oo. Kaya ganun, sa sunod kapag may time kami, maghahanap ulit kami, dadalhin na namin yung sasakyan mismo.
Sasakyan mismo.
Hindi namin dinala dahil medyo naninikip pa yung uh, brake niya.
Kaya parang may naamoy tayong ano nung pinatakbo po namin, may naamoy kami yung parang nasusunog yung pala.
Mm.
Sa anong part yun pa?
Naninikip, naninikip yung brake, brake pad niya.
Sa brake pad. Oh,
Kaya inayos kahapon ni Lester.
Lester. Mm.
Kaya kagabi nung dinrive niya, okay na. Okay na siya. Kaya sunod na mga araw, kapag may time kami, yun na naman ang project namin. Maghahanap na naman ng upuan.
Mm.
Maganda, maganda pa siya.
Pero okay pa, no?
Oo, maganda pa siya kumpara mo sa ibang nakikita kong mga sasakyan na halos bulok na talaga, sira na yung ilalim.
Mm, Kagaya, di ba? Mm. Tsaka kanina, di ba sabi mo may nakita kang same unit, pero maraming issue, pero mataas pa yung, oo, no, yung price niya.
Mm, four five pa ang binebenta. Na talagang ano na, uh, yung transmission niya sira na talaga.
Ang dami ng sira. Mm.
At least ito kahit papano, running, o, tumatakbo pa siya at saka magamit lang ng dalawang taon hanggat maka
Running pa.
makaipon siya or kaya niya na magbayad ng gusto niya ba?
Para sa mm. Mm, gusto niyang sasakyan.
Di ba? Mm. Kaya ganun. Yan. Yan ang experience namin kahapon. <laughs>
First time mo ba doon sa box?
Hindi naman. Uh, second time ko doon.
Pero first time mong vinideo na?
<coughs> First time. Kasi ang first time ko ano eh, twenty, let's say mga twenty fourteen, fifteen, or mga ganun.
Ah, matagal na.
Mm. Kaya kayo, kung may mga lumang sasakyan kayo na kailangan nyo, uh, pwede kayo pumunta doon.
Ng mga parts.
Actually, may isa akong ka-workmate doon na nakita kahapon eh.
Naghahanap din?
<laughs> Naghahanap din siya.
Hmm.
Oo.
Tsaka mas mura kasi doon.
Mm, mas mura.
Kumpara.
Kaya nga lang, yun lang ang ano mo, ang participation mo. Ikaw ang bahala magbaklas doon.
Tsaka may tools ka dapat na bitbit.
Correct.
Ano yung kailangan mong parts dapat may mga ganong tools ka na pangtanggal.
Mm. May mga gamit ka talaga na ano, na let's say mga wrench, screwdriver, tsaka magdala ka na rin ng hand drill.
Mm. Hand drill pang ano.
Mm, baklas doon. Para lang panigurado ba? Kasi hindi mo naman alam kung anong nakakabit doon, screw or whatever na ano, mga nut.
Mm. Mm.
Ako kasi wala rin naman akong idea sa mga parts ng sasakyan. Kaya kahapon talagang pinuntahan talaga <laughs> namin. Para lang makita yung lugar na yan kasi tagal ko na nakapunta doon eh. Sila first time din nila doon.
Mm.
Kaya,
Grabe na parang magsha-shopping ka pala sa yung maraming nakapila ng mga sirang sasakyan, ano?
mm, actually ano, maraming nagbabaklas doon. Yung iba siguro ang ginagawa nila, binabaklas, binibenta.
Oh.
Tapos yung iba naman may mga project, o yung iba naman kasi may mga project car sila.
Naghahanap ng mag... Mm. Mm.
Tapos doon nila kinukuha. Especially yung mga old models na.
Mm.
Kasi kahapon may nakita ako doon na yung mobile home
Mm.
na parang lumang-luma na siya na van. Doon siya, doon siya kumukuha.
Tapos? Oh, inaayos niya siguro.
Oo.
Tapos naghahanap siya ng parts doon.
Para mm, mm, parang mobile home niya kasi noon kasi mag-isa lang siya, may, may edad na rin siya.
Mm.
Ganun. Pag project car kasi marami kang makukuha doon. Hindi mo na kailangan i-order pa kasi kung i-order mo medyo mahal din at saka uh, delayed din yung time.
Mm. Mm.
Kaya,
Doon ano, kailangan mo lang magsipag maghanap, ano?
mm. O sige mga ka-viewers, hanggang dito na lang yung video namin ngayon kasi may gagawin pa kami. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. At saka huwag nyo kalimutan yung notification bell.
Para updated po kayo sa aming mga videos. Ayun, maraming salamat.
Iyon. Uh,
Ingat-ingat!